November twenty, araw ng Miyerkules. Matapos nga mabalitaan na may mga nakakapasok at nakakalabas na ng Dinadiawan, ay niyaya ako ng aking mga kasamahang guro na may mga kamag-anak sa Dinadiawan na kami daw ay magpunta ng Dinadiawan upang tignan ang kalagayan ng kanilang mga kamag-anak, mga mahal sa buhay. Medyo nagdadalawang isip pa ako kasi wala talaga akong idea kung ano ang itsura ng daan, kung ano madadaanan at kung madali ba o mahirap ang madadaanan. Matapos na ako ay pumayag ay uh, nagsimula na kaming maghanda at uh, nag-usap-usap kami na dadaan muna kami ng grocery upang makapagdala man lang ng kahit kaunting pagkain o tulong sa mga kamag-anak nila at ganoon din sa mga tao na maaaring makita namin at madaan na namin sa daan. Dumaan nga kami sa nearby grocery dito sa bayan ng San Luis at uh, pagkatapos namin mamili ng ilang sardinas at ilang uh, noodles at di pa pa mga pagkain ay nung papaalis na kami ay tinawag kami ng may-ari at uh, binigyan kami ng isang kahong noodles at uh, isang sakong bigas at sabi nila ay bahala daw kami kung saan namin ipamimigay. Binigyan din kami ng mga supot upang mai-repack namin to at uh, maibigay sa mga tao sa Dinadiawan. Sa aming uh, paglalakbay ay namasdan at nakita namin ang kalunos-lunos na sinapit ng ating mga kababayan. Hindi lamang sa Dinadiawan, kundi dito sa parteng Borlongan, Janed, Libutunan at iba pang mga karatig barangay dito sa bayan ng Dipaculao. Nakakaawa ang naging karanasan nila at sinapit nila sa bagyong Pepito at may mga ilang bahay din talagang nasira, na wash out, nadaganan ng mga puno, ng mga bato. Nakita rin namin yung nangyari sa kalsada, yung hirap talagang dumaan. Kaya mula pala nung linggo ng bumagyo hanggang Lunes ay talagang ang hirap i-clear ng kalsada. Kaya Martes at uh, merong naglinis, Miyerkules ay ayun na, medyo, medyo nakakalusot na raw ang mga sasakyan. Pero sa aming paglalakbay, halos gusto na namin umuwi, gusto na namin hindi tumuloy dahil napakahirap nga po ng dadaanan, kawawa ang sasakyan, maputik, mabato at mapakasikip ng dadaanan. Halos sumabit yung sasakyan sa mga uh, kahoy at mga bato. Pero may mga taong naghihintay sa amin, may mga kamag-anak na umaasa sa tulong. Kaya hindi na namin inisip yun, kundi ang aming nasa isip, kailangan namin makarating sa Dinadiawan. Umalis kami ng San Luis ng alas diyes ng umaga. Dumating kami sa mismong sentro ng Dinadiawan pasado alauna ng hapon. Hindi pa rin kami nananghalian. Ang tanging kinakain namin ay ang baon naming mga biskwit. Pagdating namin doon ng mag-aalas dos, ang inisip agad namin ay kailangan namin magawa ang dapat namin gawin dahil delikado na maabutan kami ng dilim sa daan. Napakahaba o napakatagal ng biyahe dahil nga sa hirap ng daan. Kaya dali-dali namin uh, pinuntahan ang mga kamag-anak ng aming mga kasamahang guro at uh, dinalhan sila ng kanilang mga grocery at mga pagkain, mga pangailangan. At ganoon din ay uh, dinala din namin yung ibinigay sa amin, no, pinadala sa amin na mga grocery at uh, yung amin din mga binili, pinagsama-sama namin ito upang kahit papano ay makatulong sa mga kababayan natin dito sa Dinadiawan. Oo, alam namin kakaunti ito, maliit lang ito, ngunit sana ay makatulong ito. At sa aming pagpunta, nakita rin namin ang kalagayan ng Dinadiawan at alam namin maraming tulong pa ang kailangan nila para matulungan silang bumangon muli, makalaban muli sa hamon ng buhay, sa hamon ng hagupit ni Pepito.
Dito.
So dito po sa lugar na to, anong sitio nga to, ma'am?
Pipit ko, pipit.
Kipit?
Pipit.
Kipit pala dito sa Dinadiawan ng matindi. Kaya napagdesisyon na namin na dito na namin i-repack yung mga dala natin para dito na ipamigay. I-repack natin dito, tapos pamimigay natin sa mga tao dito yung bitbit natin dito sa may Dinadiawan sa Kipit.
Lang kasi.
Yan. So kahit konti lang itong dala namin, ah, ay uh, sana makatulong sa mga tao dito sa sitio na to, sa Dinadiawan sa Kipit.
May hinihina lang.
Ayan, dito na kami nag-repack para mabilis. Tara, bigay lang, biglaan.
Biglaan ho, biglaan.
Biglaan lang to, biglaan to. Dito may nagbigay sa atin ng isang box bigas.
Ay, meron ako pa, may para sa cake ako, di ba? May dala tayong para sa cake.
Nagbigay sa atin bigas. Ayan. Tsaka ano, tsaka noodles. Ayan, para mapamigay tayo dito. So guys, naka fifteen packs kami. Alaman po niyan ay may, may bigas. Tapos may noodles na madami kasi may nagbigay nga sa atin isang box ng noodles, uh, sardinas, Milo at kape. At syempre may Skyflakes. Ayan o. Konti lang yan pero sana makatulong sa mga tao dito.
Follow and subscribe.
So yung mga nandito binigyan na rin natin sila.
Ito.
May mga ano pa dito. Sige.
Kunin mo, kunin mo. May ano pa, oh, may thank you po.
Sige po.
Sa kila lola mo. May kila lola niya.
Saan ba tayo? Dagan na tayo?
Oo.
Ibigay mo kila, kila lola mo.
So konti na lang. Yan, dito namin iiwanan yung tulong.
Yun, kailangan, kailangan, kailangan nila yan.
Yan si Kuya.
Oo.
Ayun, ano po, kaunting tulong. Opo.
Sige po.
Konti lang po yan.
God bless po, ingat, ingat.
<laughs>
Sige po.
Sige po.
Oh.
Kilala niyo po?
Kilala mo ako?
Ah, naman.
Oh, ano mo ako?
Ah, pamangkin.
Oh, ah.
Ah, <laughs> hello po.
<laughs> Mga kasa...
Ingat po. Pauwi po kami. Pauwi ng Ditumabo.
La? La?
Anong tao?
La! Ayun. La! Bingi ito ha, bingi.
Mm-hmm.
La! Ah! Si Matet! Bibing, ano, anak naman niya yun.
Si Matet po yan, si Matet.
Matet!
Ate Matet,
Opo, oo, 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 pagkain mo.
<laughs>
kala ko si
O, dito ko ilalagay lang ha.
Si ano po kasama namin, si Phillip Salvador at saka si...
Gali, pabalik na kami sa San Luis, nagbigay lang kami ng bigas. Hirap makipag-usap, ano?
kaya nung bigas ako.
Hello po. Ito po si Phillip Salvador, baka nakikilala niyo. Ito po, Phillip Salvador po. Ako po si Coco Martin.
Kasama ko sa school, teacher.
Coco Martin po yan.
Ako po, Coco Martin po. Siya po si Phillip Salvador. Okay po.
Magandang hapon po.
Nagdala po kami ng ano, si Mang Margo. Pakilala ka, sabi mo ikaw si Rosana
Opo.
Maricel Soriano ka mo.
<laughs>
Laban.
Laban Dinadiawan.
Laban Dinadiawan.
Buksan mo, sir, buksan mo. Ayan, yung mga dinadala namin, binibigyan na namin basta may tao.
Malayo sa kabiyas na.
Malayo sa bayan kasi sa bayan may ayuda.
Malayo sila sa relief goods.
May relief goods dun eh.
Po.
Sir, tao po.
Pwede po mang abala.
Ayan, sinanay nakita namin.
Hello po.
Hello po. Oh, abot ka na.
Nakarating na po kayo doon?
Ano pa?
Galing na po kayo doon sa ano doon?
Sentro.
Ay, hindi pa. Una, bigyan na po namin kayo para...
Allahu Akbar. Thank you po. God bless po.
Sige po.
Thank you, thank you po.
Sige po, thank you po.
Meron pa rin daw po doon.
Opo, salamat po.
Okay po.
Sige po, laban lang po.
Opo, laban. Paninda ko, marami na nasira.
Sira.
Ah, sige po.
Okay po. God bless nanay, God bless.
Isang libo na rin sana yung aking paninda.
God bless nanay. It's okay po.
Pinasok ng hangin.
Opo.
Laban lang po.
Lumabas lahat. Opo.
Opo, la, opo, opo.
Thank you po. Thank you.
Wala na dito, sir.
Nandito. Hello mga pogi. Kaya saglit. Ito. Para lang ano, konting wala sila mga niyo ba?
Wala sila mama nyo? Wala, wala.
Ah, sige, sige, sige.
Oh, sige, thank you.
Sige, laban.
Okay.
Salamat po.
Po, laban lang po, ate.
Sira yung bayan.
Ito yung banyo?
Doon po naanod po lahat, ma'am.
Ay, siya.
Doon po sa may tubig po na doon, oh.
Yung mismong tubig.
Naanod po lahat. Pati po tindahan namin, naanod.
Alis, kung may naisalba ka dun sa tinda mo.
Wala po. Wala po. Pati po damit namin, wala kaya basahan po suot ko.
Hello.
Pagbalik po namin, may mga ganito na kami na dadalhin. Ano po?
Po, thank you po.
Laban lang po, ah. Ganun talaga.
Babalik po kami pag medyo gumanda yung daan para marami kami makabalik.
Opo. Nag, maghahagilap pa po kami donations.
Babalik kami dito.
Opo.
Samahan nyo kami.
Opo.
Marami na tayo, marami tayong dadalhin dito.
Yan, o, yan, o, yan, o, yan, naka-jacket.
Mother, excuse.
Bigyan na kaya na silang tatlo.
Meron po kaming kaunting ano.
Ay, anak yata niya to.
Hello po.
<laughs> Alright. God bless.
Sanod, be. Sanod. Ba- Ba't di kayo napunta ng ano? Sa center? May ayuda doon. Wala.
Okay.
Oh, may makita pa tayo.
Thank you.
Sige anak, laban anak ah. Oh, sige.
Baka lang po maka ano, makadagdag.
Tulong. Thank you po.
Eh, ito po.
Thank you po.
Sige.
Batay!
Adoy!
Ng ilog.
Ah, bigay sa mga ha. Sige.
At sa aming pag-uwi, magkahalong saya at lungkot ang aming nadarama.
Bye-bye.
Masaya dahil kahit papaano ay nakarating kami ng Dinadiawan, nakapagbigay ng kaunting tulong. Lungkot dahil alam namin marami pa ang nangangailangan. Kaya nangangako kami sa aming mga sarili na kami babalik ng Dinadiawan. Mag-iipon lang talaga kami ng aming dadalhin doon. Maraming salamat po sa mga tutugon, sa mga magpapasabay ng tulong. Papaabot po natin sa ating mga kababayan sa Dinadiawan, sa Barangay Janet at iba pang mga barangay na malapit sa lugar na yon ang tulong. Opo, maliit man o malaki ang ating maitutulong, malaking bagay po ito sa kanila upang makatawid, upang patuloy na makabangon at makalaban sa hamon ng buhay, sa hamon na hagupit ni Pepito. Maraming salamat po. Ito po ang aming kwento nung araw ng Miyerkules nang kami ay makarating sa Barangay Dinadiawan, Dipaculao, Aurora.